Ano? Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Tinatawag ko ang Espiritu ng papasakit sa taong ito, saan ka man naroon. Henry Jesus Nazarenus, Rex Judenum Constanti Patris Benedicticus Sacra Sit Nirus Draco Sit Nirus. Badrectus Satanan Constanti Mikibana Sit Malakili Pasip Sebiniana Vigas. Neberus ni Adonai, Jehovah Elohim, sumakay makipag-usap, makamata miyak mekelerlam, sundin mo ako't sukuhan, pumasok ka sa katawan na yan, ikaw na may minsala. Fuh! Pasok sa katawan na yan. Nak, sidak, paktus, kito, Diyos. Fuh! Ba, ukal, ukal. Fuh! Oh, pwede makausap? Pwede makausap na may minsala. Wait, wait, wait. Pwede makausap? Ha? Pwede? Okay mo. Palaksak. Tatanggalin mo na ba ito? Sige, ipagpag mo lahat ng mga sakit. Yan, aplusam sa kaipilde. Kung saan banda ang may masakit. Sige, aplos. Aplosan mo. Tapos itapon. Aplosan mo ganyan. Sige, tapos itapon mo kung saan may masakit. Sige, aplos. Sa paa. Sige. Ay, ay! Ay, talaga itong lalaki na ito. Ay, ay! Sige, tapon. Ah, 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 meron pa. Sige. Ah, ah, marami pa. Dumidighay pa. Ah, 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 yan, sige, konti. Konti pa. Ah, ah, Liniksa, igsak, igmak, tumaor, maurtam. Manigas at hindi makakilos ang espiritu na miminsala sa katawan nito. Sige pa, konti pa. Atar, abrakatar, barmatar, sidarom. Durog kapangyarihan ng mga masamang espiritu. Ah, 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 mamaya ayusin natin, ano? Hmm.